May paninindigan, matatag, maasahan.
Peso.
Nagbabalik po ang Bantay Balita sa Kongreso. Makakausap po natin sa pagkakataong ito si uh, Congressman Rodolfo Ordanes. Siya po ang uh, kinatawan sa Kamara ng Senior Citizens Party-list. Magandang umaga po sa inyo, sir.
Magandang umaga. Magandang umaga sa inyo.
Opo, sir, si Nympha po ito dito sa D Z B B. Congressman Ordanes, yung...
Ah, okay din pa.
Opo. Ah, sir, tungkol po doon sa ipinapanukala sa Kamara na itigil na yung pagre-require sa mga senior citizen na magdala ng mga purchase booklet.
Ah.
Ah, ano po ba ang stand ninyo dito?
Ah. Abala lang sa ating mga senior citizen.
Mm-mm.
Alam niyo na, kung minsan senior moment, nalilimutan.
Mm.
Ngayon, pagdating sa establishment, sa tindahan, ayaw naman bigyan ng discount dahil walang dalang booklet.
Mm-mm.
So, tatanggalin na po natin yan. Kasi una-una po, ang liit lang naman ng diskwento. sixty-five pesos weekly. Limita.
Uh, gulay, karne sa mga supermarket po yung bina...
Hindi po lahat eh.
Ah, ah, ah.
Hindi lahat eh sakop eh.
Aha, aha.
Pero mayroon, meron listahan, yung basic uh, uh, necessities at prime commodities, yun lamang ang sakop.
Opo.
Nasa listahan naman yun lang.
Pero ang malaking... Opo, ang malaki ko, hindi ako nakakuha ng discount kasi naka... So, yun po ang ano...
Eh, uh,
Ang, uh, uh, sige po, Congressman.
aba, eh, kailangan po kasi sa gamot eh, una-una, may doctor's prescription at saka yung reseta, hindi ba nakapangalan doon sa sa senior citizen.
Oo.
At uh, pinoprotektahan din naman natin yung mga tindahan, mga botika.
Opo.
Kasi kung minsan naaabuso naman po kahit hindi senior citizen, ay nanghihingi ng discount.
Mm-mm. Yes, sir. Eh, opo, eh, eh, pero Congressman Ordanes, ang purpose ho kasi ng booklet ay para ma-monitor yung pagbili.
Yun po yung ano.
Kasi sabi niyo nga po, eh, para hindi maabuso. Eh, ah, paano po yung purpose nun?
Hmm.
Ah, halimbawa po, um, sa booklet para sa gulay, merong one thousand three hundred pesos na limit uh, weekly purchase na, na, na bibigyan ng discount. Sa gamot din po, merong, opo.
Ang, uh, actually, yung pa, actually, yung uh, gulay, hindi naman sakop yan nung ano, nung, uh, yung guidelines na yung sa listahan ng mga uh, may listahan po ron sa ano, sa booklet.
Ah, sa karne yata po, no, karne. Oo. Mm.
So, pero isipin mo naman, ah, uh, maximum lang na pwedeng entitled sa discount is one thousand three hundred. So, sixty-five pesos lamang yon.
Oo. <laughs> Oo nga, ang liit.
So, biro mo, dadalhin mo pa yung booklet, eh, ang, ang madidiscount mo lang sesenta y singko ay sixty-five pesos.
<laughs> Mm-mm.
Di ba, malaking abala din sa ating mga senior.
Oo. Manong pag nakita na senior citizen ka, eh, yan na.
Yan lang po, ano. Kasi siguro,
Oo.
ayun nga sana dapat sa mga establishment.
Uh. Mm-mm.
Hindi na kailangan niya, eh, yung booklet, senior citizens I D, kung nagpa-purchase. Kasi physically, makikita mo naman yung itsura ng senior, kung ito ba talaga ay uh, senior citizen.
Opo.
Yun naman kasi problema sa mga tindahan, establishment, yung bang parang halos namamalimos na lamang kami mga senior citizens sa kanila.
Mm-mm.
Eh, napakaliit lang naman po ng aming diskwento.
Mm. Mm-mm. Eh, doon po sa gamot, paano po yun? Kasi kaya may purchase booklet para po ma-monitor, di ba, kung ilan yung bibilhin at kung ilan lang talaga yung nasa prescription kasi ang iniiwasan ay sumobra yung bili. Sabi nyo nga po, baka bumibili, hindi naman senior citizen. Tsaka isa pa, baka damihan ang bili, ibenta.
Apa, apa.
So, paano po yung monitoring nun?
Ah, apa ba?
Kailangan, hindi ho ba kailangan merong digital monitoring din?
<clears throat> Hindi din sa mga, sa mga gamot na mayroong prescription, halimbawa, number of tablets ang kailangan or ano, eh nakalagay, nakalagay naman doon sa prescription kung ilan na yun na purchase.
Uh-uh. Uh-uh.
Halimbawa, thirty yung ano, thirty yung kailangan o kulang ang pera, bibili lang ng lima, nilalagay naman po sa reseta kung ilan na yun nabili.
Hmm. Ah, oh, ah, nasa reseta na.
Yun po, kaya hindi, hindi rin maiiwasan yung sobra. Opo, nilalagay sa reseta kung ilan na yung na-purchase doon sa prescription.
Aha, aha.
At regarding po sa ano, yung over-the-counter, uh, siguro po uh, sama sa amendment namin gagawin ng mga over-the-counter, kailangan nagamot ay kailangan uh, bigyan na rin ng discount ang mga senior.
So, hmm, pwede din ho bang halimbawa gawing digital ang I D? Kasi po nilalaminate lang ang I D ngayon ng senior citizens, hindi ho ba? Laminated lang, karton, tapos nilalaminate. Di ba maganda yung magandang card tapos digital na para pag bumili ka dun sa malalaki naman drugstore, yun naman po talaga ang pinupuntahan, mamomonitor na kung ilan na yung binili.
<laughs> Uh, oh, meron, meron mga L G U na yung I D card ng senior citizen ay ano na, parang uh, credit card na yung P B C na tinatawag.
Mm-mm. Opo. Oo.
Yung mga sa atin dito sa sa N C R, marami na nagganyan. Pero meron akong ipinail na bill na yung integration ng senior citizen I D card na kung saan <clears throat> nandun sa card na yon, na super app.
Mm-mm.
Kung gusto mo mag-transaksyon sa iba't ibang ahensya, i-click mo lang yung uh, yung halimbawa, uh, D S W D, i-click mo lang, lalabas na yung mga transaction na pwede mong i-transact.
Mm-mm. Mm-mm. Mm. Eh,
So, no need na pumunta pa sa opisina ng D S W D, makikita na ron kung ano yung mga kailangan.
ah, ay kaya lang hindi naman ho lahat ng L G U na-afford po yung ganyan.
Eh, hindi ba, yung dito ay doon sa, uh, sa ano, National I D card siguro i-incorporate.
Ah, yes. Opo, National I D. Aha, aha.
Opo, para yun na lang i-present nila, nandun yung uh, detalye, ilang taon, kailan pananganak, nandun po lahat.
Ayan. Opo, opo. Mm-mm. Ayan, ay ihintayin po.
At, at yan po ay ano, na nakipag uh, ano na ako sa D I C T kay kay uh, Yusek Dave, Dave Almirol at uh, magkakaroon po once na it becomes a law po siguro magkakaroon ng training ang mga senior citizens para mo ma-orient sila.
Yes, sir. Mm-mm. Naku, maganda. Oh, maganda po yan na abangan natin. Uh, meantime, yun po ay nasa committee level, ano sir?
Opo, opo. <clears throat>
Sir, ito lang, may balita ba ho kayo doon sa pinasa po din ninyo ng Senado at ng Kamara na uh, panukalang batas kung saan bibigyan po yung mga sumapit ng eighty at ninety years old ng ten thousand pesos? Ang alam ko, nasa Office of the President na yun eh.
Opo, opo, opo. Opo, opo, eighty years old, eighty, eighty-five, ninety, ninety-five years old, uh, for, for signature na po ng ating presidente.
Opo. Ah, ah, ayun.
Natapos na kami sa BICAM. Sayang nga lang, hindi na, hindi natupad yung ating proposal na sana ay twenty-five thousand.
Ah.
Hindi po tayo nakapasa.
Mm-mm-mm. Ayun. Anyway, so hintayin natin po yan.
Yun po. Saka yung ating, uh, sa, uh, saka yung sana ano natin, na uh, uh, pag-edad na one hundred one ay one million, ay hindi rin po tayo nakapasa.
Yes. Ah. Ah, eh, push natin yan. <laughs> Tuloy pa rin po. Congressman Ordanes, ito lang po, hingan ko na kayo ng reaksyon.
<laughs>
Sir, kayo ho ba eh, um, napapirma doon po sa uh, resolution po para sa uh, in support po, magpapahayag ng suporta kay Speaker Romualdez? Nakalagay ho doon sa resolution na, na natanggap po ng mga senador yung kopya, isinasaad doon na uh, nagpapahayag po ng suporta kay Speaker Romualdez at uh, dahil po doon sa uh, nagpa, nag, papahayag ng suporta kay Speaker Romualdez at naglalayong ipahayag po yung pagprotekta sa uh, Kamara bilang institusyon dahil sa intense assault ng mga senador. Napapirma ho ba kayo doon?
Opo, opo.
Ah, uh-uh.
Opo, nakasuporta tayo. Pumirma ko rin sa aming uh, manife- yung aming manifesto na sinusuportahan natin ang ating speaker.
Uh-uh. Uh-uh. Bakit po kailangan ng ganitong manifesto?
Kasi una-una, eh,
Nasasaktan na ho ba kayo para sa speaker?
eh, para po ika nga, ma, yung kumbaga sa ano, malaman ng speaker na mga kongresista, mga congressmen, ay nakasuporta sa kanya, nasa likod niya kami lahat.
Hmm, hindi ba yung pagkakaroon ng ganitong manifesto parang loyalty check din? Nagbibilang kung ilan ang suporta pa rin po kay speaker?
Eh, siguro po, pe, pwedeng ganun din dahil nga nakapirma, sumusuporta tayo.
Mm-mm.
Uh, uh, ganun din ang lalabas doon. Literally, yun ang, uh, lalo, ang uh, ano, pag kayo pumirma, nakasuporta kay speaker.
Mm-mm. Hmm. Eh pero uh, ganun din ho ba ang tingin ninyo, sir? May intense assault ang mga senador sa Kamara? Ang sabi ho kanina ni Senator Sherwin Gatchalian, hindi naman po Senado ang nag-umpisa ng sagutan na ito, kundi ang Kamara dahil sa pagpupush ng People's Initiative na gustong i-eliminate ang Senate.
<laughs> Wala. Siguro po, uh, medyo malalim yan, magtuturuan lang tayo.
Ah, ah.
<laughs> Yeah.
Oh, pero natanong ko ho kayo kasi kahit na po kayo kinatawan ng mga senior citizens, eh member pa rin po kayo ng Kamara, Congressman.
Opo, opo, opo. Opo, opo.
Mm-mm.
Ka, talagang na miyembro tayo at uh, nagkakaisa kami, majority, nakaso, nakasuporta kami kay uh, Speaker.
Ayun, dun po sa pinirmahan ninyong manifesto, nakita ho ninyo na ano, uh, nakapirma na lahat?
Well, uh, hindi, ako po hindi ko nakita ang lahat, pero ako'y pumirma.
Mm-mm. Ayun, opo. With that, sir, maraming salamat po.
Okay, okay. Maraming salamat sa pagbibigay niyo ng oras sa akin. Thank you at magandang umaga.
As magandang umaga po sa ulit lang mga kapuso. Sabi